Hi mga katropa! Magandang araw. Yan. Parang naubos na namin yung mga estudyante sa Tapon Hatid. So, dito naman tayo sa labas. Mga pasahero. Tapos kagabi, dami pasahero mga katropa sa ano, sa mga paaralan ng private school. Na kano sila ng King and Queen eh, coronation. Coronation sa King and Queen. Mga alas 8 na siguro ako nakauwi kagabi. Yeah. Ngayong ibang pasahero sa umaga, eh, walang pasok. Parang wala na eh, nag-aabang ako doon. Tapos, dami sana yung pasahero. Eh, parang walang pasok sila yung iba. Dito tayo sa labas. Sana araw tayo ng sana. Truck malaki.
A few moments later.
Bumuwi muna ako sa bahay mga katropa. Kumain. Yan, may blessings galing kay Ma'am Josefina Cortez. Maraming salamat po ma'am sa gift mo para kay Bibi Jana. Bili kami ng ano para kay Bibi Jana. Galing to sa ninang niya na si Ma'am Josefina Cortez. Thank you po ma'am. Ayan po mga katropa. Ayan. Bibi Jana.
Ina, thank you, Nina.
Thank you, Ninang. Dara, uy.
Palit mi dapper. Vitamins. Ah.
Tatlo, kami lang tatlo kasi yung dalawa dun sa paaralan. Hindi kami ng ano. Tapos spaghetti rin para kay Bibi Jana. Spaghetti kami. Thank you, Ninang.
Ina, thank you, Ninang. Thank you, Ninang.
<laughs> Bili rin kami ng diaper ng vitamins.
A few moments later.
Mga katropa, nakarating na kami, Hinday.
Ato ni ko ano ni imong kuan, Inday.
Thank you sa Ninang, be. Thank you, Ninang.
Thank you, Ninang, sabi. Shush.
Thank you, Ninang. <laughs> Ay, thank you, Ninang.
Ito po yung nabili namin, mga katropa. Kuha na sa Jo.
Diaper.
Yan, malaking diaper.
Malaki yung diaper. Saka yung pang ano, pang
Spaghetti yan. Spaghetti namin si Inday.
Yung vitamins.
Yan, vitamins, pacifier, at saka ano, BL.
Celine, at saka yung Growy. Yan yung BL, pang cream.
Yung ointment, yung pacifier.
Oh,
Bago. Kasi hindi niya, ano yung sa pacifier niya.
Saka yung hotdog.
Hotdog para sa spaghetti.
Spaghetti. Then,
Yan, baby wipes.
Baby wipes. Saka yung Cerelac.
Cerelac, dalawa. Para
Yan, thank you so much.
pagkain niya.
Saka yung Alcohol.
Alcohol.
Yung Pulbos.
Pulbo.
Saka yung
Yan, pangsahog sa ano, spaghetti.
Alaska na condense.
Sa corned beef na ano. Youngstown.
Corned beef. Ito na yung pang spaghetti. Yan, thank you So much.
Spaghetti ni John. Thank you, thank you, Ninang. Yes. Yung papel sa, binilan din namin ng Papel yung dalawa.
Dalawa. Kasi wala na sa papel.
Papel at saka lapis ballpen. Isang pad.
Yan, kay John Lloyd, kay Julian, grade 2, dalawang lapis at saka isang ballpen.
Kay Julian. Isang Yan.
Ayan.
Kasi may ballpen pa si Julian.
Ayan, thank you So much po. Thank you.
Thank you po, Ma'am Josefina. Maraming salamat po.
Josefina Cortez. Ayan, thank you so much po, ma'am.
Indara, Inday, di dala yung kuan kiling-kiling. Ay, sus, ang siga-siga na, ah.
Yan, balik pa ako masada, mga katropa. Yan po, mga katropa, magandang tanghali. Ayan. So, yan. May inano si Lolita sa akin, tatlo. Patungo na sa klase yung dalawa. Si John Lloyd at saka si Julian yung may baong tubig. Eh, nakita nila may dala ako sa kanila to tatlo eh. Jana, ang tumakbo. Jana, Julian at saka ni John Lloyd. Buksan, buksan na daw to, mga katropa. Mabigat yung kay Jana. Kay John Lloyd, kay Julian. Yung parang alkansya. Bibi, may regalo ka kay Ninang, Bibi. Kay Tita Bunji.
Thank you, Ninang. Uy, sa ina. Thank you, Ninang. Thank you.
Yan, luto ng ano mga katropa, si Jhoan ng ano, yung ulam namin ngayon tanghalian. Tapos na kumain yung dalawa. Sabaw. Yan. Kunaw, ang tawag namin dito. Sabaw. Pinauna kasi namin sila kumain eh. Kasi balik pa kaagad sila paaralan. Buksan natin, Inday. Saan yung sayo, Inday? Mabigat yun eh. Yung to sa kanya.
<laughs>
Bre, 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 bre na, Inday. Bre ng imo, Inday.
Abrihan na, open me sa among regalo.
Regalo.
Ina, thank you, Ninang. Thank you.
Lo.
Lubo, bulo.
Lo, alkansya talaga.
Wala.
Oh.
Wala.
Ang dami to laman. Hindi, dami laman, oh.
Wala.
Tag 75.
Ayan, thank you, Ninang.
Makita yung laman mga katropa, may 500 sa loob. Lo, Inday.
Aba, aba.
Thank you, Ninang. Ayan, lipaya. <laughs> Lipaya na.
<laughs> Na, thank you, Ninang. Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Uy, buta.
Thank you.
<laughs> Kiss Papa. Yo, inyo ah, bre, bre, inyo ah.
Na.
Kay Tita Bonjet. Para galing kay Tita Bonjet rin yan.
La, dungan, dungan. La, excited. Yeah. <laughs> La, la, Julo, la.
Dungan.
La, excited si Julo. La, gala, dukuan baboy. Oh.
Anda ko ah. Ihaw na tatoy nagpista.
<laughs>
Ayan. Oh, wag nang tingnan, wag nang tingnan.
Baba.
<laughs>
Ala.
Bila ya.
Si Bebe Jana, oh, nakinig lang, oh. Bebe, nakinig ka lang, Bebe.
Uy, patag 5 5.
Thank you.
Thank you.
Thank you kayo.
Tapusin ko muna itong luto, mga katropa.
Thank you, Tita Bunje. Kachininang. Thank you.
Thank you, mga ninang.
Thank you, Tita Boje. Tita Boje.
Hindi. Yan, anuhin ko muna to. Luto muna tayo, mga katropa. Kasi may hawak si Jhoan. Ako munang continue ng pagluto nito. Gutom na. Balik pa ako masada eh. Yan, luto na mga katropa. Yan. 30 pesos lang ito mga katropa, marami. Yan, higop tayo ng sabaw. Kasi balik pa ako. Masada.
Yan na po mga katropa, magandang hapon kasi hapon na dito sa amin. Ayan yung sa ibang bansa siguro, ano na, tanghali pa siguro. Kaya magandang hapon sa ating lahat mga katropa. Ninyo, mag-uumpisa tayo sa pagluto sa spaghetti. Ayan, thank you so much po kay ano, Kumaring Josefina Cortez. Yan, thank you so much po ma'am sa pangbili mo kay Bibi Jana sa gift mo.
Then, sa mga kailangan ni Bibi Jana. Then, sabi niya magluto daw kami ng spaghetti para pangpahabang buhay, pangpahabas life daw. Yan, thank you so much po, ma'am. Maraming maraming salamat. At saka kay Kumaring Tita Bongie. Yan, thank you so much po ate sa binigay mo. Yan, thank you din kay Lilith kasi si Lilith ang na anuhan kay Tita Bongie. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat po. Yan. Mag-uumpisa tayo kasi sabi ni Ma'am Josefina, magluluto daw kami ng spaghetti para pangpahabang buhay ni Bibi Jana. Kaya mag-umpisa na tayo sa pagluluto ngayon. Nagpakulo tayo ng tubig para sa pasta sa spaghetti. Then, mamaya bili si Leoncio ng apat burger at saka yung soft drinks para kumain kami dito para sa celebrate ni Bibi Jana sa ano, yung sa pagbinyag. Kami-kami lang kasi ano lang, pang celebrate lang sa ano, binyag ni Bibi Jana. Yan. Thank you so much po, ma'am. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo. Yan, mag-umpisa na tayo. Pakita ko sa inyo yung binili namin na ano, yung pang spaghetti. Ayan na, ito yung spaghetti na one set. May pasta, may sauce, then yung hotdog. Yung hotdog namin mga katropa with cheese na. Yung condensed Alaska, kondensada. Alaska yung nabili namin din. Yung Youngstown na corned beef. Yan, ito yung isahog natin dito sa spaghetti. Luluto tayo ng spaghetti tsaka yung mga sangkap, bombay at saka bawang. Ayan, pakulo tayo ng tubig. Yan, init. Aantay tayo pag kumulo na yung ano tubig para ilagay natin yung pasta. Yan, thank you, thank you so much po sa lahat ng mga kumare ko dyan at saka yung kumpare. Yan, thank you, thank you so much po sa mga ninang na sumuporta kay Bibi Jana. Ayan, thank you, thank you at God bless po sa inyo. Ayan, thank you so much po sa inyo mga katropa yan. Thank you. Yan, nilagay ko na yung pasta mga katropa kasi kumulo na yung tubig. Lagyan ko ng konting mantika at saka asin para di siya magdikit-dikit.
May ulam pa kami maya. Tapos may ano pa, sisil. Nulam kanina sa mga bata. Pasta. Bili pa kami burger mamaya kasi pa-celebrate ni Ninang Josefina niya yung sa pagbinyag niya. Continue daw. Basta si Inday nakapanti. Tapos ano, sauce. Iba itong nabili namin ano, spaghetti. Ngayon pulang-pula siya oh. Ibang pula. El pa rin. Tapos malasaw. Yung ano nga, ano, hindi malapot masyado. Ilagay natin yung kunin dito. Doon ako bumili ng cheese mga katropa kasi may cheese na yung hotdog. Ayan. Sa gitna. Sakto yung pag-uwi sa mga bata maya. Malapit na sila umuwi galing paaralan eh. Ito na yung burger. At spaghetti at saka soft drink. Coke. Antay na kami dyan, di pa nakawis ano sa paaralan nila. Si Julian pa yun eh. Pinunta ni Julian sa paaralan nila. Baka naglaro lang. Tagalan pag-uwi. Tulog si Bibi Jana. Kakarating lang ni John Lloyd. Sige na dyan. Labas si mama niya. Yan, kain na tayo. Burger tsaka ano. Huwag na dyan. Pagkuhan mo kutsara dyan. Sa banang spaghetti. Sige na, Jo. Kain tayo. Yan, spaghetti. Yung sauce dito. Soft drinks. Kain tayo. Thank you kay Ma'am Josefina. Maraming salamat sa pa-celebrate sa kay Jana.
Yan, kain tayo.